Donny Pangilinan and Ashley Del Mundo na blind item silang dalawa dahil usap-usapan na si Donny Pangilinan during He's Into Her ay crush niya daw ito. Ngunit wala naman confirmation kung totoo ito dahil alam naman natin na si Donny ay napaka-generous na tao. Muling nabuksan ang issue dahil nakita sa premiere night ng movie ni Donny si Ashley at malapit lang silang dalawa. Sabi pa nga ng mga netizen, nasa ibang bansa si Ashley, umuwi siya para makapanood ng movie. At meron pa ngang interview noon si Ashley Del Mundo na sabi daw ni Donny kapag may nanligaw sa kanya ay dapat sasabihin mo na sa kanya. Panoorin ito.
Sa akin, sabi ni Donny, "Ash, if may manliligaw sa if there's go if there's gonna be someone who's gonna court you, dapat they ask me first. And then, dapat they ask me first if someone wants to court you." I was like, "Bakit?" Sabi niya, "Wala lang. Like, dapat they ask me. I'm your kuya." Sabi niya, "Dapat they ask me first." I was like, "Okay."
Dahil si Joao at Donny talagang kuyang-kuyahin ni Ashley sa set noon. At pati nga siya ay kinikilig sa DonBelle tuwing napapag-usapan sila.